Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Dallas Mavericks kay Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang kalalabas pa lang na balita na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Utah Jazz. Kahit man nga mga katrops, nakakuha na ang Dallas Mavericks ng bagong player sa nagdaang NBA draft at ang pag-trade nila kay Tim Hardaway Jr. papunta sa Detroit Pistons ay hindi pa rin naman nga sila tapos na gumawa ng move ngayong offseason. Sa katunayan, naghahanda na rin naman nga po ang kanilang buong front office sa papalapit na pagbubukas ng free agency market sa July. At based nga sa pinakahuling inilabas na balita ng isang NBA insider, isa nga daw po sa mga sinusubukan nila ditong kunin ay si Klay Thompson na isa ng ganap na unrestricted free agent matapos magtapos na ang kanyang kontrata sa Golden State Warriors at hindi sila magkasundo sa kanyang magiging bagong contract extension. Sa katunayan, mismong si Kyrie Irving na nga daw po ang kasalukuyang nag-recruit kay Klay na lumipat ito sa Dallas Mavericks since kinakausap na nga po nila ito ng mga nagdaang araw. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa kalalabas pa lang na balita na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Utah Jazz. Bago pa man nga mga katrops, magbukas ang free agency market sa July ay nagsisibalikan na nga po ang ilang mga players ngayon ng Los Angeles Lakers sa kanilang lineup ngayon. Sa katunayan, based nga sa lumabas na balita ni Shams Charania ng The Athletic, tuluyan na nga daw pong kinuha ni D'Angelo Russell ang kanyang natitirang player option sa Los Angeles Lakers na nagkakahalaga ng mahigit sa $18.5 million contract habang kinuha na rin naman nga ni Jaxson Hayes ang kanyang player option na nagkakahalaga ng mahigit sa $2.4 million. Pero sa kabila nga mga katrops, ng pagbabalik ng dalawang ito sa Lakers ngayong off-season ay wala pa rin naman nga silang kasiguraduhin kung mananatili sila sa kanilang lineup hanggang sa magsimula ang kanilang kampanya. As of now nga ay pwedeng-pwede pa rin nga silang i-trade ng Lakers since hawak na nga ng kanilang kupunan ang kanilang kapalaran. Sa katunayan, maaari na nga daw pong gamitin ang dalawang ito upang makuha ng Los Angeles Lakers ang isa sa kanilang mga trade target na si Lauri Markkanen na balak na rin naman ng ipamigay ng Utah Jazz sa ibang kupunan ngayong off-season. Yes, tama nga po ang inyong narinig, nakapagdesisyon na nga ang front office ng Jazz na e-trade na si Markkanen sa lalong madaling panahon basta't makakuha sila ng magandang trade package na kapalit nito.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.